Benepisyo ng BABOY. Kumusta mga kaibigan? Ngayon pag-usapan natin ang isa sa mga karaniwang ulam sa ating hapag, ang baboy. Marami ang nagsasabing hindi ito maganda para sa kalusugan, pero kung susuriin natin, may mga benepisyo rin itong naibibigay kapag kinain sa tamang paraan at hindi sosobra. one. Mayaman sa protina. Ang baboy ay isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng high-quality protein. Importante ito sa paglaki ng ating katawan, sa pagbubuo ng muscles, and sa pag-ayos ng mga nasisirang tissue. Kaya't kung ikaw ay aktibo, nag-eehersisyo, o nangangailangan ng dagdag lakas, malaking tulong ang tamang dami ng karne ng baboy. two. Mayaman sa bitamina B complex six at B twelve.
Bukod doon, may vitamin B
Din ito na nakakatulong sa paggawa ng red blood cells at sa malusog na utak. three. Mayaman sa iron at zinc. Ang iron ay tumutulong laban sa anemia. Samantalang ang zinc naman ay nagpapalakas ng ating immune system. Kaya't ang baboy ay makakatulong para hindi tayo madaling dapuan ng sakit. four. May natural na nutrients para sa katawan. Mayroon itong taurine at creatine na natural na sangkap para sa kalusugan ng puso at kalamnan. Kaya't kung gagamitin ng tama, may suporta rin ito sa ating pang-araw-araw na gawain. Pero syempre, hindi rin maganda kung sobra. Ang taba at balat ng baboy ay mataas sa cholesterol at saturated fat. Ang mga processed pork tulad ng longganisa, ham, hotdog, at bacon ay mataas din sa sodium at preservatives. Kaya't kung kakain, piliin ang lean cuts tulad ng tenderloin o pork chop na hindi gaanong matataba at siguraduhin ding lutong-luto para iwas sa sakit. Sa tamang pagkain at wastong dami, ang baboy ay hindi lang simpleng ulam. Ito ay pinagmumulan ng mahahalagang nutrisyon na makakatulong sa ating kalusugan. Tandaan, ang sekreto ay moderasyon at tamang luto. Kayo ba, anong paborito niyong lutong baboy? Adobo, sinigang, o lechon? I-comment niyo sa ibaba. At kung gusto niyo pa ng ganitong health tips, huwag kalimutang i-like at share.